Balitang boxing po tayo mga kaibigan. May laban po si Quadro Alas ngayong September. At Devin Haney, mentally at emotionally, naapektuhan siya sa pangyayari sa boxing career niya. Kahit undefeated pa rin siya sa naging desisyon sa kaso niya, ay hindi pa rin masaya siya sa kanyang buhay ngayon. Good news po mga kaibigan dahil kahapon lang ay nanalo si Jeo Santisima sa kalaban niyang Thailander at matindi ang kanilang bakbakan. Mula round 1 ay palitan ng suntukan at tinira niya sa liver shot ni Santisima ang at dahilan sa hindi na makatayo ang Thailander at naging technical knockout ang kahihinatnan sa round 4. At umakyat na si Jeo Santisima sa 24 wins, 7 lose at ang plano niya ngayon ay makalaban ng rematch at ang kanyang tumalo noon na si Emanuel Navarrete. At dito naman tayo sa nakaraang laban ni Ryan King Garcia at Devin Haney. Ay naging kontrobersiya nga ang laban na yun dahil sa positibo si Ryan Garcia sa droga na tinatawag na Ostarine, isang uri ng padagdag ng lakas sa isang atleta at mahigpit na ipinagbabawal sa Amerika. Nanalo man si Haney sa kaso at naging undefeated na ngayon uli siya. Ay wala at wala ngang talo. Ay nasira naman ang kanyang boxing career dahil di makalimutan sa buong mundo at hindi niya makakalimutan sa kanyang mga fans na tatlong beses siyang pinagbagsak ni Ryan Garcia. At may isa pang comment doon na bakit daw nang naging kontrobersiya siya sa laban nilang dalawa ni Lomachenko at klarong-klaro na panalo si Lomachenko sa laban na yon at wala namang reklamo si Loma at di lang niya matanggap ang kanyang kahihiyang pinabagsak siya ni Ryan King Garcia.
At dito naman tayo kay Quadro Alas Casemero. May mga napabalitang Hapon daw ang kanyang makalaban. Ngunit confirm na po mga kaibigan na ang Meksikano ang kanyang makalaban at hindi pa isabi kung sino at focus muna ngayon sila sa kanyang kapatid na si Jason Casemero sa kanilang pagbawas ng timbang at puspusan ng training dahil ang timbang ngayon ni Alas ay nasa lightweight at 130 pounds, kaya nakapokus siya sa pagpababa sa timbang sa ngayon. At marami pong salamat mga kaibigan. Paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell. Marami pong salamat.